Nakaka-relax kahit papano.
6:00 na pero maliwanag siya.
Nag-start na
Uy, ang lamig! Oh.
Oo. Parang may mga kainan din dito.
Unplug.
Yung sa fiesta na lang, masarap doon. Sa Pinoy Fiesta.
Malapit na dito na.
Malapit lang yun dito.
Na-unlock namin yung unplug.
Hindi ko alam kung bilyaran yung dulis. Bilyaran eh. Nagbilyar.
Parang ayaw mag-brake ng kotse. <laughs> Oo, biglang dulas eh, no?
Madulas.
Saan na tayo?
Dulas. Ang lamig.
Billiards to.
Ito yung Canada.
Billiards. <laughs>
Saan? Ay, wow. Oo nga, oh.
Saan?
Yan dyan, oh. Bibili ka ba ng gitara, Dong? <laughs> Pasok tayo.
Yan ba yung sinasabi mo kanina?
Yan dyan, oh.
Wala pa siyang bilog.
Lang, lamig.
Ang tagal naman.
10, 9, 7.
8, 7, 6. Ito na naman tayo na nangingitim sa lamig.
Yung cross.
Saan tayo?
Yung mga Canadian ang <laughs> pumupula.
$6 ang beer before 6 p.m.
Ayan na.
Tapos may service charge.
Saan?
So we're crossing the road.
Saan niya napagod? <laughs> Tuwan-tuwa siya eh.
Natulog si Sanya? Hindi.
Pagod siya eh.
Sobrang lamig.
<laughs>
Lighthouse on the game.
Saan niya nag-enjoy dun eh.
Diba?
Sa akin natalo.
<laughs> Cheer siya ng cheer sa mami niya eh. <laughs>
Ikaw yata yung chinyer.
Ikaw yung chinirlinto at <laughs> hindi si mami niya.
Pagod. Pagod siya eh. <laughs>
Natulog?
Lamig. Gano'n na siya sa Ate Tanya, parang ano, parang katulad ng
Grabe. Tingnan mo yung mga puno. Ha? Sobrang lamig. Oh no. Ganito kalamig dito ngayon.
ano, nagbe-break oh.
It's minus 20.
Ano, nagbe-break oh.
Minus 20. Grabe yung ice.
Oo.
Frozen na yung ano. Grabe. Minus 20 ngayon dito. Sa Canada. Ewan ko lang yung phone ko parang ayaw na mag-ano. Dito na kami sa kotse. Buh! Super lamig. Woo!
Ito na. Oh no. Ah.
Grabe lamig.
Oh no.
Parang tumitigas yung mukha mo.
It's so cold.
Oh,
Ali.
Nanginginig ako. Oh! Grabe.
Lamig.
Ikakan pa ba yung linya ko pa?
Yung ilong ko pumupula.
Ano?
Parang naninigas yung mukha
Ikakan pa yung
Parang,
ko.
Yung kamay ko.
hindi na.
Ikaw.
hindi naman yata.
<laughs>
Ikaw, kamusta ka?
Dire-diretso lang.
Si Sonia parang wala lang.
Kumain siya fries?
Mamaya na.
Mamaya na?
Gagala ulit kami, ewan kung saan.
O, eh saan ang next?
So, sobrang lamig-lamig guys. Sobrang lamig. Parang minus 20. Napo-frozen yung mga fingers ko, pati yung pagmumukha ko.
Ah, ang alam ko lang ano.
Buti pa yung baby, hindi <laughs> lalamig.
Oh, Regent.
Ayan na,
Kakain na.
Kumain na tayo.
aalis na kami. Sa loob na kami ng kotse.
Doon na tayo kakain ulit sa ano?
<clears throat>
Sa pesta daw pa.
So ngayon kakain muna kami sa Fiesta. Anong tawag doon? Fiesta House?
Pinoy Fiesta.
Pinoy Fiesta. Para ma-comfort naman kami sa sobrang lamig. So kailangan namin kumain ng Filipino food. <laughs>
<laughs> Kailangan mo.
Only here in Canada we have Filipino food.
Halo-halo.
<laughs> And I want wine.
Nila. Sino yung nakapark dyan kanina? Parang yung sasakyan lang din. Sa kabila.
Dito na kami. Napakalapit lang pala namin. 3 minutes lang yon?
1 minute.
1 minute lang? Ay, 1 minute lang. Let's go out.
Pakain ka na ba?
Oh, dito na ulit kami. Sa The Discount. Ito yung favorite namin kinakainan dito sa Canada. Yung tawag na The Kitchen Pinoy Fiesta. Oh. The Kitchen Pinoy Fiesta. Ito mga Filipino food siya. Pero maganda magpasyal-pasyal din dyan.
Oo, kasi ito city to.
Maglalakad tayo dyan, oh, sa summer.
Kaya lang ang lamig kasi. Oh, kung summer, pwedeng ikutin yan.
Sa summer. Pwede tayong maglakad-lakad.
Lakad.
Oh.
Kasi andyan na lahat.
Ayan na naman yung baby namin.
Ay! Ay! <laughs> Ay!
Hi!
Ay! Ay! Ay!
Hi!
Hindi ko.
Hi! Hi!
Ay!
Dito na kami. Bakit ayaw magsirado? Oh. Dito ako. Waiter dito.
Tagal ko na mag-ayam.
Kilala mo?
Oo, kabatch ko.
Ah?
Klase.
Dito kami lagi.
Klase mo na.
Kaklase saan? Sa Pilipinas? Ay!
Kagaya?
Guys, kalamig.
Whether it's turning up Dati yung ano, sa pocket.
Saan tayo?
Dito, mas maganda. May heater ba dito?
Saan?
Ba, maka-reserve ba to?
Nakakaba naman ng table.
Ah.
Dito ba?
Saan? Gusto mo doon sa may couch.
Kahit sa may couch daw.
Sa may couch.
<laughs>
Dito na lang.
Ano, dito na lang?
Dito na.
Ano lang.
Bigyan ko sa high chair eh, para sa
Ah. Halang lamig.
Nasa gitna tayo.
Sa gitna.
Center of the
Kakanta nga daw si Bientot eh.
Uy.
<laughs> Ayun na, kakanta siya.
Si Sanya na, pakantahin natin kasi.
Oh. Ay!
Ayun na na, Viscount Kitchen, Pinay. Grabe, ang lamig talaga.
Nabay ka to eh.
Gano'n ka pa dito eh?
Nabay ka to yan.
Haan, last year lang.
Hindi ko apa ano to kayo.
Tingin kami dito.
Nasa ka dyan?
Oh. Ay!
Yay!
Yay! Oh. Kain din siya.
Mag-seatbelt ba siya?
Yay! Yay! Ay! Very good naman niya. Ay!
Ano eat mo ah?
Ha? Okay, high five!
Hi!
Yay! Good job!
Ay!
Sabi ko ba di ba?
Yay! Hala, kilig na kilig naman tong babae.
Kahit ano.
Kilig. Yay!
We have cute baby, Sanya. Oh, ay!
Gusto, gusto.
Oh.
Sayang-saya naman siya.
Hindi ka nilalamig, Sanya? Si Tita Bien nanginginig na.
Saya niyo, oh.
Mag-order muna kami, guys. Saglit lang.
Order, order. Order.
Eh, order muna
Bangus na.
Ah,
Oo nga eh, may
kami. Let's
baka meron na silang
bangus.
see.
bangus.
Ay, may favorite ako dito yung daing.
Oh, baka meron na sila.
Saan ba dito ngayon?
Ano di bangus?
Dito yung...
Tanong mo kung meron na silang bangus.
Asan yung bangus?
Meron na kayong bangus, daing.
Pag hindi tayo nakakapag, ano, isda eh.
Ito. Isda, oh.
Oo, yun nga.
Ito.
Ito yun, oh. Fried fish.
Bangus.
Fried fish.
Bangus ka?
Hmm.
Magkano?
Mga order, mga ano nila, oh. A1, long silog. May patusilog pa, ham and sausage.
Tapos,
Pero try ko tong ano, fried fish. With lumpia, Shanghai, and fried fish.
Wala pa.
Bangus. So, dapat bangus. Kayo, anong order nyo?
Ito yung may mga pa.
yung bangus ko na.
Pwede pa.
Oo, meron din.
Bakit?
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 Natakot siya.
Natakot siya kulay black?
<laughs> Natakot siya sa tunog. Sa music.
Lagyan mo siya.
Sa music.
Why?
Ah, yay!
Bakit ang layo daw niya?
Yay!
Ano pa?
Ito na yung order namin.
Ayan na.
Pwede makahingi ng ano, toyo na may sili tsaka lemon.
Ang hinihintay namin ni Tanya.
Toyo at lemon na lang.
Apo, thank you.
Bigyan na lang kitang lemon tsaka sili.
Sili, thank
Kami nagugutom na yung isa, kare-kare. Mga oh.
Pwede ba sa
May palumpia. Si Madam may palumpia pa si Madam.
Ay.
Medyo nagugutom na
Oo.
Itlog.
Iba na yun.
Daing tapos chicharap ba to?
Mamaya ko napakinggan.
May lumpia pa. Oh, diba?
Uy, sarap.
We need a good food. If all the stress about <laughs>
Push mo yan.
we need <laughs>
<laughs> Si Palangga. Lahat na pinasok niya.
Kailangan natin dito para mabuhay tayo sa Canada.
<laughs>
Kaya kapalan na lang ng muka.
Ah, eat, eat. Asa
Pero lagi pa ding pray ng pray ka God para maawa pa din siya sa atin. Ayan na. Anong kulang? Complete na. Pwede na tayong chow. Digin. Kain na kami.
Ayaw mo dyan.
Pwede na tayong kain, kumain. O tara, kain muna kami ah.
Min.
Ako lang, sige ma'am ko lang.
Kalimutan ko mag-video ah. Paubos na yung pagkain. Yan o, paubos na oh. Sarap na sarap kami. Yan.
Ito kasi naisend na sana ni Aaron. Nasend na ba niya?
Gusto ko yung sauce ni Ate Tanya.
Ito yung itsurang busog na busog na. At ikaw, busog na busog ka na?
Langga. Gusto ko yung ganyan.
Ano? Ang ganda nga ng sapatos ni Tanya.
Yung tang kasi niya malaki.
Yan, hold the video para bibidyo mo na. Oh. Ano? Saan tayo next?
Friday, Saturday, Sunday.
Saan tayo next?
Regent.
Regent Mall? Magkakape tayo doon?
Over,
It's cold. Say hi to my fans. Please like and subscribe my vlog.
Kasi weekdays may
<laughs> At tara na.
Tama na lang. Pamay ka.
Mga mare, nakikipagchismisan pa sila. Wait lang kayo ha. Chismisan pa sila. Ano bang lengguwahe nila? <laughs> Parang, what a small world. Tingnan mo naman, classmate sa elementary. Nandito sa Canada. What a small world talaga. Diba?
Sige.
Maraming salamat.
Bye-bye!
<laughs> Kami ay nabusog na kanyang tindahan.
<laughs> Tindahan.
Tingnan mo naman, gabing-gabi na pero sobrang lamig pa din. At non-stop yung lamig ngayon dahil nandito tayo sa Canada. So,
Pakita mo yung snow, naging bato na.
ito yung snow dito. Kung gusto nyo, wala kayong ice, pwede kayo maghalo-halo.
Naging
Pero ewan ko lang kung malinis.
Ay, yung ka-work namin nga dati sa Burger King, nag-vlogger din siya sa Facebook.
Ayan. Diba? So guys,
Oh, yeah.
Naghalo-halo.
we have to ride our car.
Naghalo-halo sa ano.
<chuckles>
Anong next? Magkakape ba tayo?
Ano, Regent na.
Sa Regent Mall kami ngayon.
Last na.
Grabe yung gala namin ngayon. Mamayang gabi, sa bahay naman.
<laughs> Diretso ba?
Bili tayong wine.
<chuckles> Ay.
Mas mura ba sa ano, sa Woodstock?
Ha?
Fred, ganun din?
Pareho lang.
Mm.
Pero baka sirado na pag uwi natin. Meron ba dito?
Sa Freddy meron. Yung binili natin.
Sa Friday nandito tayo sa
Nasa Freddy na tayo. Saan? Post no. At ang magdadrive ngayon ay si Lane Tot.
Naiiwan ka.